Update ko lang yung truss na ginawa namin, no. Pipinturahan na lang, tapos ito na lang, pupulwid ko na lang yan. May stopper konti, tapos pupulwid. Pulwid na lang. Yun doon, na pulwid ko na eh. Ay, may stopper na rin siya, oh. Dito na lang yung lalagyan ko. Tapos diretso pulwid na yan. Ito, asintadaan pa nila likod. Bago namin bubungan, hintay lang namin yung magkakasintada nito. Pag nasintadaan na yan, bububungan na namin yan. Mamaya pupunta dito yung mga gagawa eh, magkakasintada. Bubuhusan pa nila yan para tumibay. Kasintada buhos. Pagka nasintadaan na, tapos palitadaan nila na yan, saka kami babalik dito para bubungan na lang to. Diba? Mahaba guys, oh. Ito, popularingan pa nila to. Wala eh. Ang tagal ng ano eh, action ng mga mason dito. Ang tagal ng padala ng tao. Kaya delay yung trabaho. Yung mga gate, oh, di ko pa makabit, oh. Dahil sa ano, dahil sa wala pang tao magbubuhos dito. Yan, oh. Yan, pinturahan ko lang sa pinsan ko. Dalawa lang kami ngayon dito eh. Hindi pumasok yung isang labor eh. May akong over yata. Mamaya pag napinturahan na to, tapos na to. Hintayin na lang namin, nasintadahan yung likod. Tapos, kung nasintadahan ng palitadaan na, bubungan na namin to. Na-order na namin yung bubong eh. Okay guys, update ko na lang kayo sa sunod na matatapos natin. God bless.